Mga kabakyard, magandang gabi sa lahat. Sa lahat ng mga sumubaybay sa aking ina-upload, sa aking pagtatari, uh, maraming maraming salamat sa suporta niyo mga kabakyard. Sa naniniwala kung anong kakayahan natin sa ating pagkakabit sa ating mga alagang manok. Maraming salamat sa inyo, idol. God bless, uh, more wins sa inyo lahat. Uh, kasi mga idol, eh, ngayon ina-upload, eh, ibibideo ko itong ano ko ito nga ngayon kasi maraming marami akong basher sa pagdating sa pagtatari. Keso hindi daw ako marunong, ganito ganyan, mali daw yung pagkakabit ko. Pero mga kabakyard, uh, <clears throat> ito lang masasabi ko sa mga basher ko. Mas marami ang naniniwala sa pagkakabit ko. Uh, maraming nagmi-message sa akin kung mapanood mo lang sila. Uh, idol, nagpapasalamat sila sa ginawa ko tutorial. Yung isa nga eh sa dosing nilaban nila, Ah, uh, <coughs> unsi ang panalo, isang tabla. <coughs> Kaya sarao sa lahat ng mga naniniwala sa pagkakabit, sa pagtatari ko, uh, maraming salamat at God bless sa inyo. More win sa inyong lahat. Sa mga basher ko naman sa pagtatari, idol, uh, may kanya-kanya tayong diskarte sa pagdating sa pagtari. Uh, uh, ang masasabi ko sa iyo, walang magaling sa pagtatari. <coughs> Lahat tayo marurunong. Uh, i, i ano lang natin sa mga baguhan, kasi mga baguhan di pa sila gaano marunong sumipat pagdating sa aktual na pagkakabit. Tayo mga matatagal na nagtatari, alam na, alam na natin pag silip pa lang natin sa paa ng ating mga manok. Pagdating sa aktual, dun tayo bibigay ang ating the best na silip, diba? Kasi sa tutorial mga kabakyard, tutorial lang eh. Pero pag maasinta mo yung tama na asinta pagdating sa aktual na labanan, yun ang the best natin na kabit mga kabakyard. Shout out sa inyong lahat, sa mga basher ko dyan, sa mga na ayaw sa pagkakabit ko, walang problema mga idol. Okay lang sa akin yan. At least napanood mo yung kabit ko, yun ang kabit ko mga idol. Wala tayong personalan. Uh, may kanya-kanya tayong diskarte. Basta yun ang diskarte ko sa pagkakabit ko. Pagdating sa aktual na labanan, makikita natin. Basta ang manok ko'y pumalo ng maganda, may kalalagyan ka. Pero ang manok ko hindi bibigay ng palo, tanggapin ko ang pagkatalo mga idol. Yan lang idol. Maraming salamat. God bless and love. Bye-bye.